And what's up guys, welcome back na naman sa aking channel.
What? What the fuck?
For today's video, tayo ay magpapalit na ng rear shock dahil sobrang lambot na ng shock natin, no? So ang gagamitin natin ay ito. Yan. Ang papalit nating brand ay YSS Gas Shock Absorber. So, ang pinili kong design ay yung simpleng design lang guys, kasi alam nyo naman ako, simple lang ako, no? So,
Pwede na!
hindi ko type yung may mga baso-baso. So, ayan yung papalit nating shock cover, no? So, ito yung ating shock, no? So, I think legit naman to. So, ito yung kasama ng ating shock. YSS suspension stickers. At siguro itong bakal na to guys ay pang-adjust para dito, no? So, I think adjustable to eh. So, kung makikita nyo, merong H and S. Siguro ito ay high or small, I think. So, hopefully, sana legit tong ating YSS na nabili, no? So, kung nakaraan, tayo ay nag-throttle body. Ngayon ay magpapalit naman tayo ng rear shock, no? So, yung pinaka-shock natin. So, tara. Yun na guys, no? So, nagtanggal tayo ng fairings. Lagyan natin ng ilaw. So, nagtanggal ulit tayo ng fairings para tanggalin yung ating stock na rear suspension, no, na shock. Ito nyo, grabe, ang daming agiw-agiw. Yan. So, bago natin baklasin yan, kasi may sagabal dito sa part na to guys. So yan, makikita nyo naman. Ayan, oh. So, may sagabal kasi. So, tatanggalin ko pala muna itong chain guard, no? Para talagang mas ma-access natin yung ating shock. So, kung makikita nyo, almost 3 years na. O, 3 years na mahigit pala yung aking motor. At talaga naman gamit na gamit na itong shock natin, no? Nakita nyo sa loob, madumi pala yung loob, no? But anyway, tatanggalin ko muna tong ating chain guard, no? Bago natin ma-access yung ating mismong stock na shock.
Meanwhile.
Okay guys, so natanggal na natin yung chain cover, pati na rin yung chain. Nag-decide na akong tanggalin para talagang walang sagabal, no, sa ating pagtanggal ng screw ng ating rear shock, no. So kung meron naman kayong impact wrench katulad nito, yan. So para mas mapadali yung ating pagbabaklas, no. So ang sukat pala nito ay 14 mm, pero pwede rin kayong gumamit ng T-wrench, no. So ayan, 14 mm. So fit naman yan guys. So ayan, fit.
Ayan. So, gamit lang tayo ng extensioner. Ayan, kasi medyo malalim na rin. Ayan na guys, no? Umpisa na natin. So, dito muna tayo sa taas, no? Okay. So, tanggal na. <clears throat> So, ito yung ating I think self-locking nut. So, ayan yung ating nut, no? So, ito naman baba. Ayan yung baba naman.
A few moments later.
Okay guys, natanggal na rin natin itong ibaba, no? So, mga self-locking nut yata to. Ayan. So, tatanggalin na lang natin itong mga screw dito, no? Para mahugot na natin itong ating rear shock. Okay guys, so yun na nga, sabi ko nga kanina, tanggal natin dalawang nut. Yan, so ngayon, huhugutin na natin yung dalawang bolt, no? Sa taas tsaka sa baba. So, papaano natin gagawin yon? So, kung meron kayong mahabang negative, pwede na yan. Basta ganito kahaba. At meron kayong rubber mallet o kahit anong pampukpok. So, pupukpukin nyo lang yan. Parang ganito. Para lumabas yung bolt, no? Kasi hindi naman gagalaw yung ating, okay? Yan. Mapapansin nyo, biglang bumaba yung ating ano, no? Ating rear na I think swing arm. So, gagawin nyo lang, buhatin nyo. Magaan lang naman guys. Yan, then sunod is itong sa taas. Yan, pupukpukan nyo lang din. So, ito yung bolt, no? 14 na size na guys, yan lang. O yun, nalaglag na. So, after malaglag, yan, pwede natin makuha yung ating rear shock, no? So, yan. So, yan yung ating rear shock. So, grabe ang dumi, guys. Yan. So, pwede pa naman na ito magamit. Ipaparepack mo lang yung oil sa loob, no? So, kung pagbabasehan natin yung ipapalit nating shock.
Okay, so katulad ng sabi ko kanina, so ito yung ating lumang rear shock, no? So ito yung papalit natin, YSS brand. So kita nyo naman parang mas maliit pa ng konti nga yung ating rear shock, no? Na binili na YSS. But anyway, so bago nyo pala ilagay muna yung shock nyo guys, linisin nyo muna to, tong part na to, no? Kasi nakita ko, napansin ko ang dami lupa, oh. No? So naiipon din kasi dito yung mga lupa-lupa guys. Ito nyo naman. So bago natin ikabit, lilinisan ko muna yung part na to, no?
Meanwhile.
Alright, so ayun na guys, no? O, kita nyo mga lupa-lupa. Kung meron kayong paintbrush na bago o kahit luma, pwede nyo na yung pantanggal ng mga alikabok. Lalo dito sa part na to guys, oh. Makikita nyo, grabe. Talagang pinamumugaran siya ng mga lupa-lupa, no? So yun lang ang disadvantage ng mga laging dumadaan sa malupa-lupa. Talagang sisiksikin ng mga dumi-dumi yung ating slot. So sa ibabaw naman kasi guys, walang problema eh. Di ba? Kasi hindi naman siya nakabot ng ano. Meron naman tayong fender. But pagdating kasi dito, oh. Ito yung mga lupa-lupa talaga. So grabe, lalim. So mga nanigas na lupa to guys, ako makikita nyo. So dot-dotin nyo lang yan. Yan. Makikita nyo ang nakatagong lihim o dumi. Oh, grabe. Lupa, puro lupa. So ayan guys, kita nyo, dami lupa, grabe. So ayan, aware na po ang mga Sniper 150 version 1, 2 at pati yung mga 155 owners, no? Talaga naman napakadumi. So kasi pag hindi natin ito maintenance, wala, mauwi sa sira agad yung ating ano, yung ating motor. Di bale kung anak mayaman tayo at marami pambili. Kaso wala eh. Ayan, grabe oh. Ramdam ko guys, ang daming lupa sa loob. Ah, grabe. Lupa. Para tayo nag-ano ng buhukay dito.
Gago!
Yan. So, at least once a year o 2 years. Kayo nang bahala. Basta ma-maintenance yung inyong motor guys. Ano? So, kinakalawang na din. Naku po.
So, magkano ba ang swing arm? Napakamahal. Ah, grabe guys. Ang dami lupa. Grabe.
A few moments later.
Okay guys, so ayan, tapos na natin linisan yung ating slot ng ating rear shock. So, ngayon kakabit na natin yung ating YSS na shock na binili, no? So, I suggest kung meron kayo pambili ekstrang pera, so maglagay na rin kayo ng shock cover, no? So, kita nyo naman, no? Para mas ma-preserve natin ng konti yung ating mga shock. Ayan, so sa pagkakabit, so papasok lang natin muna to. Itong ilalim muna natin ang ating kakabitan. Ayan. So, syempre, di ba sabi ko nga guys kanina, kailangan natin ganunin. So, nalinisan na rin pala natin yung ating mga bolt, no? Ang WD-40. So, ayan, ganun lang kadali guys. Next is yung sa taas. So, sa taas, ito yung sa taas guys. Yan, hindi masyadong kita. Yan, ito, no? So, bubuhatin lang natin yan. Ito. So, ganoon din, same ano lang din guys. Pupunta ako sa kabila para ipasok to sa loob, no? So, pag ganito. Yan. Then, buhat, sabay, suksok. Okay. Yan. Patupukpukin na lang yan ng asawa ko, no, sa kabila. Para makita niyo kung paano magiging itsura. So, eto. Yan. Okay. Okay. So, yun. Ganun lang kadali guys magpalit ng shock cover, shock ng Sniper 150 version 1, version 2 o version 3. Same lang tayo ng pinaglalagyan ng shock, no? So, babalik na lang natin itong mga nut. Tapos na tayo. Yan. So, kung natuwa kayo sa video ko guys, please like, share, and subscribe to my channel. At pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayo updated sa aking mga susunod na videos.